So yun guys, nakahakot tayo ngayon ng bigas. Ito, tayo binababa na namin dito sa aking sasakyan. Sa ating pangnegosyo van. So ayan guys, nakuha ko na. So ngayon guys, ating i-deliver na po ito. Nakuha na natin ang order ng ating client. Rice at egg. So karga ko na rin po yung egg sa likod. So diretso company na tayo. Let's go! Yan guys. Pumika po tayo ng rice and egg sa aming supplier. Ngayon po, isusupply naman natin ito sa aming kliyente dito sa company. So, ibababa na po natin ito ngayon. Ta- tatawag lang ako na assistant para may tumulong or para malaman natin kung ako ulit ang magbababa. Pakita ko sa inyo yung egg kung nasaan. So yung egg ko, konti lang po, kaya okay lang yun na nandun sa likuran. So, tawag po tayo na assistant para nasisimulan na natin ibaba itong kanilang order sa amin. Yan guys, mukhang mapapalaban ngayon tayo ng babaan ulit. So let's go guys, ito na yung lalagyan, bababa ko na po.
Teka lang kaya. So yun guys, dahil nakakapagod. So tuloy-tuloy ang ating trabaho guys. two, four, six, eight, apat na kaban. Let's go! So guys, egg naman. So guys, bababa na namin yung egg. So meron pong concern na tutulong sa atin magbaba. <laughs> Kaya si ate. Yan. Yan guys, bababa ko naman po yung egg. So yun guys, simulan na po natin ibaba yung egg.
So guys, papasok po muna sa loob. Kakat ko po muna itong ating video. So yun guys, hinihintay ko na lang po yung resibo na pinapipirmahan ko po. Then, uwi na po tayo. Ganito lang naman po ang routine ng ating trabaho or negosyo. Pag nakapag-supply na tayo sa ating mga kliyente, uh, family time na. So mas mahaba ang oras ko sa pamilya kaysa dito sa aking negosyo. Kasi dito sa aking negosyo, sa loob ng dalawang araw, isang bagsakan po yan. So guys, ito na po yung resibo. So hello po kay ate. Sige po, thank you po ate. So let's go guys, uwi na po tayo dahil nasa akin na naman po itong resibo. So let's go home na. Peace out!